Hello, good morning, good morning. So, ayan. Sisimula na po kami maglakbay, magbiyahe.
Yes, kalsada, haba, no?
Ayan. Ito ay napakahaba pong tulay. Ayan. At Tito Robert po ay tulog na tulog. Ayan. At dito po sa lugar na ito ay talagang punong-puno po ng fog. Yan. Kapal po ng fog. So, ibig sabihin po dito ay medyo malamig-lamig po ang lugar na ito. Ayan. Ayan, Diyos ko. At kasalukuyan pong umulan ngayon, inay. Yan, ang lakas po ng ulan. Dahan-dahan lang tayo mag-drive, ha. At madulas ngayon. Delikado. At tulad din po sa Mindoro, meron din pong makikita mga palayan. Welcome to Victoria Talavera. Napakahaba ng kalsada po dito, sobra. Oo. Diyos ko, ang layo pa ng lalakbayin namin po. Diyos ko, 77 kilometer pa. Ang layo. Kung sa Mindoro po, mag-start kami sa Calapan City. At ang layo pa po ng aming lalakbayin ay papuntang Mansalay. So, pitong bayan pa po kung sa amin sa Mindoro. Ang layo! Grabe.
127 at saka plus 87 from Manila.
Ay, Diyos ko. Kwento ko yan. So, madaling araw po kami umalis, mga alas 5 po ng umaga.
Yan, Basilica. Manaoag Basilica, Manaoag. So, nandito na po tayo sa Anao Tarlac.
Anao.
Anao Tarlac. Sobrang haba dito ng kalsada. At ayan, Diyos ko. Ganda ng mga tanim. So, ayan, another tulay na naman po. Ay, naku. Walang katapusang tulay. Yan, napakaganda po ng bundok ng Baguio. Diyos ko po! At syempre, gising na po si Josephine. Josephine!
Bracken.
<laughs> Si Josephine Bracken.
Intro ko
Aray ko! Hello!
Sa biyahe na po tayo.
Kanina pa ako, ha?
Kaya ka pa nagbibideo?
Oo, kanina pa tulog ka. Naharo ka nga eh. Wala kang magagawa. Lalagay ko ito. Ayan. Yan po ang mga bayan na nadaanan namin at dadaanan pa. Diyos ko, napakadami pa po. Oo, ayan. Diyos ko, may Victoria rin pala dito.
Gusto kong magmumo.
Wag na. <laughs> Jollibee La Union! Diyos ko po.
Ano yung kabalot sa dahon na yun?
Abo. Hindi na La Union.
Ibang pagkain.
Jollibee. Grabe. Ang layo na talaga.
Kennon Road.
Ang layo na naman talaga.
Tabi mo tatabi.
Kukunan ko dyan.
Oo.
Take the next left onto Kennon Road.
Ah, Baguio, Raya.
Tsaka telepon ko.
Ayan. Hindi na makuha eh.
Kennon Road.
Ayan.
Continue.
Sumabas po ito eh.
So ayan, welcome to Benguet Province. Nasa Benguet Province na po kami.
Picture tayo.
Yes. Habang po nabiyahe, kakain muna po ang Inay Banak. So ano itong binili kaya ni Tito Robert?
Ang pinili ko sa'yo ay beef tapay.
Wow, beef tapay. Sarap. Kumain na po ba kayo?
Yes, ay pork teriyaki.
Pork tapay.
Pork teriyaki yan.
Natira pa nga ako.
Oh, yan. Diyos ko, kain muna tayo.
<coughs> Ako ay chicken steak with <coughs> chicken.
Ang style din dito, parang Puerto Galera na.
Oo,
Ng Socorro.
Sisimula na sa bitukang manok. Ito ba yung sinasabing bitukang manok?
Ay, siguro super sigsag na yun. Hindi pa siguro
Are, are na yun?
Ito na nga po.
Oo.
O, ito na pala ang sinasabi nilang bituka ng manok. <laughs> Hindi ko po alam kung bakit nila tinawag bituka ng manok.
Ay, di ba dadaanan natin yung ano, yung may leon?
Parang may kuweba sa taas. Ayun, napakaganda. Oh, Diyos ko po. Nakakasyokot. Pero maganda siya. Ayan.
Ano yan, sir? Yung seaweeds? Seaweeds.
Bumaba muna kami at kakain kami. Ito restaurant sa Baguio.
Tato rice.
Ayan.
Malinis ang kanilang ano. Malinis ang kanilang tindahan. Yan ang gusto ko.
Of course, kasi malinis ang nagtitinda.
Ay!
Ay,
Diyos ko.
Hindi ba dirty? Hi!
Yeah, ang ganda.
Welcome to Jessica Natchery.
Ay, ang ganda ng ano.
Jessica Natchery. I am the bumblebee.
Oh!
Serve.
Oh, sosyalera ang anak ko eh. Oh, ayan, napaka-alerto at napaka-bibo ng aming kapatid na ito. Yan po ang tindera. Diyos ko.
Dinuguan. Bulalo.
Bulan lang.
Tatlo lang. Sige po.
Yes. Kakain kami muna. Taga rito ka, bebe?
Yes po. Pero hindi po ako Ilocano.
Ah.
Bisaya po ako.
Ah.
Kaya gwapa ang mga Bisaya.
Wow.
Mabait.
Yes.
Lahat naman.
Yes. Magbe-breakfast muna kami. Breakfast in bed. Unang kain namin sa Baguio.
La Union pa to.
Malayo pa sa Baguio.
Parang part na ng Baguio to.
Wala. La Union, La Union.
La Union to. Ibang probinsya to. Benguet.
May La Union pa lang to? La Union, La Union
Yes po. Rosario, La Union, Barangay Camp 1.
So, La Union pala.
Unang bayan po siya ng La Union.
Sorry po, La Union pala. <laughs> Wala pa pala kami sa Baguio. Layo.
Layo pa nga. Sabi ng truck driver, mga 2 oras pa daw.
Ang layo.
Yung nadaanan pala po namin, di ba Baguio? Kasi kami Baguio ng Baguio kanina. Sa Bituka. Sabi ng mga ito, Bituka daw. <laughs> Hindi naman pala Bituka.
Bituka nga daw.
Ito ayun.
Ano ba?
Oo.
Kasi pag ganun-ganun,
Yung Kennon Road, yan tawag.
Ay, di, hindi sa Baguio ang Bituka. La Union.
Baguio, yung kaya sa Ate Benguet, Baguio na yun.
Benguet na yun.
Oo.
Yung dinaanan natin.
Mindoro na yun. Kumbaga sa Mindoro, Calapan ang pupuntahan natin. Pero Mindoro na yun. Ito ay Batangas. Parang ganun.
Kung ang madaling paliwanag dyan, kung ang Mindoro ay may Calapan, ang Oo.
Benguet Province. Calapan City, Oriental Mindoro. Parang ganun yata.
Po.
Magkapatid.
Yes po, ito yung bunso.
Dalawa lang kayo.
Tatlo yan sila.
May girl. Girl yung isa, girl.
Puro lalaki.
Wow. Mas matanda yung isa?
Ah, grade 10. Mag-11 na ngayon pasukan. Grade first, grade 7 naman, grade 4.
Kamukha na rin yung... Ay, Dex, maghilamos ka na din muna. Kasi walang ano.
Nasa yung ano?
Para paghilamos ka na sa Shell. Dali magkano, Dex?
325. Small bill lang ito.
Ha?
Small bill.
Oo.
Saan ba kayo galing? Papunta kayo ng...
Papunta kayo Baguio.
Ah, dito sa Kennon Road.
Bili sa kilo. Tapos na po kumain.
One,
So, bye-bye, ganda!
Bye!
Yes. Thank you po sa masarap niyong pagkain. So, tapos na po kami kumain at kayo pupunta na. Oh my God. So, yeah, may nakita po kaming aso. Naka-dextrose po. Kawawa naman. Yes, napakalaking aso.
Bye, madam.
Bye-bye. Ko, nandito na kami sa Baguio. Talaga naman. Daming fog dito. Kaya naman pala talaga malamig ang parte ko. Kaya malamig po ang place na ito. So yan, nandito na po kami sa aming hotel na pag-i-stayan, ang Hotel Enrico Quisad. Ayan.
Diyos ko, sobrang init po. At kami po ay nakarating na rin sa wakas. Itim na itim na rin. Salamat po at nakarating kami. Ay, napakaganda naman ng kanilang ano, kanilang hotel. Napakaganda. Ayan po. Papasok lang kami sa room namin. So, yan. Kami tutuloy. Yes, salamat sa inyo ha. Thank you. Thank you, Bel. Wow. <laughs> Si Alice.
So, yun, I will be here at the middle. And yun.
Tita Kes. Ang aking kama.
CR dito, nandini ako. Ayoko nandini. Pag nandun naman ako,
Kita nyo?
Nakatulog ka nga doon sa
Kita ko yung CR eh.
Paliko, ano?
Hindi ano-ano ko, ako.
Ayan.
Mas dito pa nga ang tutok ng CR, eh.
Eh, dito ang ganda oh. Ano yun? Tingnan mo.
Oo, sandali ha.
Ano oh?
Asikasuhin ko lang ang aking pagpili. Pipili muna ako ng aking.
Ay, ang ganda.
Ako ay.
Ayun.
O, di na ako, ano?
Ano kaya ito?
Okay, doon ka na. Ay, check dito sa center.
So, ayan. Nandito na kami sa aming room. Talaga naman. Makakapag-relax na kami tatlo.
Pero malayo ako sa
Ay, Diyos ko.
Isasara niyo lang.
So, yan po ang akin.
Saan ako komportable? Ate ko kasi magpapasa sa toilet.
So, ayan. Namimili po si Nora Aunor. Tito Roba. Namimili po siya ng kanyang kama kung saan siya komportable po.
Doon o dini?
So, lumabas muna po ako at tinitingnan ko po ang kabuuan ng hotel na pinunta namin. Super napakaganda naman po at maaliwalas. So, hanggang dito na lang po ang aking pagba-vlog at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay kay Inay Banak at sasamahan niyo po kami hanggang sa last namin pag-stay dito sa Baguio. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Bye!